Hi fellow networkers! Welcome to this video training. Good morning! Sa video na to, may tuturo ko sa iyo mga strategies na magagamit mo sa iyong network marketing business, kung saan matututunan mo kung paano ka magkakaroon ng unlimited na supply ng mga interesadong prospects para sa iyong business. Matututunan mo din kung paano mo magagawa na ang mga prospect mo mismo ang kukontak at lalapit sa iyo. Kung medyo matagal ka nang nasa network marketing industry, malamang ay narealize mo na na ang isa sa mga pinakamabigat na problema ng napakaraming networkers ay kung saan sila hahanap ng mga interesadong prospects at kung paano makakapag-recruit consistently ng mga downlines. Marami sa mga networkers ang nahihirapang makapag-recruit sa kanilang M L M business gamit ang mga prospecting techniques na naituro sa kanila, tulad ng mga pag-imbita sa kanilang mga kamag-anak, kaibigan, kakilala para mag-join sa kanilang negosyo, yung tinatawag na K-system. Uh, pangalawa, yung pamumusakal o yung pagkausap sa mga taong hindi naman kakilala na nakakasalubong na sa kalye, sa mga pampublikong lugar. Okay? Pangatlo, yung pamimigay ng flyers, yung paglalagay ng mga flyers sa, sa mga windshield ng sasakyan. Pang-apat, yung pagdidikit ng sticker sa likod ng upuan ng bus, taxi. I'm sure madami ka nakikitang ganito. Baka ginagawa mo din to sa mga pader, et cetera. Sa panahon natin ngayon, marami talaga ang nahihirapan sa kanilang negosyo gamit ang mga ineffective prospecting methods na to. Ang ilan sa mga madalas na problema ng karamihan, una, naubusan sila ng mga prospects, tapos hindi nila alam kung saan at kung paano sila magkakaroon ng maraming prospects. Pwedeng naalok na kasi nila yung mga kamag-anak at yung mga kakilala nila, then wala na silang taong maalok. Namumroblema sila. Okay? Pangalawa, puro hindi interesadong prospect ang mga madalas na nakakausap nila. Ang laging dahilan ng mga naiimbitahan nila, kesyo wala daw silang pera, walang oras, hindi linya, uh, kung ano-ano, madaming ano, madaming dahilan at hindi mga interesado. Okay? Pangatlo, mga negative na prospects ang kanilang naaalok. Kadalasan na sinasabi ng mga prospects, pyramiding daw, scam daw, di daw totoo, mga nauna lang ang kikita, et cetera, et cetera. Okay? Ang tanong, itong tanong, paano ba masusolve ang mga problemang to? Ano ba ang pwedeng solusyon? Ano ba ang pwede mong gawing solusyon? Kung na-experience mo itong mga problema na to, ano ang pwede mong gawin?
Okay? Una, kailangan mong malaman kung sino ba yung mga tamang, tamang tao o yung mga tamang target market. Ibig sabihin, dapat alam mo kung sino ba yung mga tao na interested na sa kung ano man ang ino-offer mo. Mga taong interested na at willing na mag-invest o bumili ng ino-offer mo na produkto o na opportunity. Ang tawag dito ay target marketing or finding your niche market. Okay? Pangalawa, kailangan mo ding matutunan kung paano maging isang prospect magnet. Okay? Paano yan? Kailangan mong matutunan kung paano mo magagawa na ang mga prospect mismo ang makakahanap sa'yo, kukontak sa'yo, o lalapit sa'yo para magtanong tungkol sa mga ino-offer mo, produkto man or opportunity. Ang tawag sa strategy, ang tawag sa strategy na to ay attraction marketing. Basically, ina-attract mo yung mga prospect mo sa'yo. Hindi ikaw yung humahabol o lumalapit sa kanila. Tanong, ano ba yung target marketing at attraction marketing na yan? Una sa lahat, ang mga strategy, yung mga strategy na binanggit ko sa'yo kanina ay kabaligtaran kung ikukumpara sa mga karaniwang itinuturo ng karamihan. Ganito kasi, usually kasi, ang turo sa atin ng mga uplines, mga trainers, ay tayo yung mga habol o tayo yung unang mag-a-approach sa mga prospects. Tapos, yung isa ding turo nila, kailangan lahat daw prospectin. Alam mo yun, three-foot rule. Okay? Sa attraction marketing at and target marketing, mga interesadong prospect lang ang mga makakausap mo o kakausapin mo. Tapos, mga prospect mo ang makakahanap sa'yo sa internet, especially, sila yung unang mag-a-approach or unang kukontak sa'yo. Okay? Ibig sabihin, kapag natutunan mo tong dalawang marketing techniques na to, di mo na kinakailangan na hikayatin yung mga taong negative o yung mga hindi interesado. At syempre, magkakaroon ka na din ng maraming prospect dahil sila na nga yung mismong nakakahanap, kumukontak at lumalapit sa'yo. Okay? So, ito, pakinggan mo itong maigi. The reason why so many people are struggling and failing in network marketing is because they don't know how to generate prospects that is already interested in what they're offering. Okay? So, You just need to learn how to generate unlimited prospects per day. Okay, kailangan mo lang matutunan kung paano makapag-generate ng unlimited na prospect kada araw. Kailangan mo lang din matutunan kung paano mag-attract ng mga interested prospect sa'yo. Okay? Isipin mong maigi, kapag, kapag alam mo na tong dalawa na to, alam mo na kung paano makapag-generate ng unlimited na prospects. Unang-una, hindi ka na maubusan, hindi ka na mamumroblema kung saan ka makakahanap ng prospects, hindi ka na mamumroblema kung sino ba yung mga aalokin mo sa negosyo mo. Pangalawa, kung alam, kung meron ka ng skill na, kung ang, kung meron ka ng skill na, kung alam mo na yung skill na to, kung paano makapag-attract ng interested prospects, hindi ka na mamumroblema na puro negative na prospect yung kinakausap mo, or hindi ka na mamumroblema na hindi mga interesado yung kinakausap mo kasi nga, unang-una, interested prospects, tapos ina-attract mo pa sila. Okay? Um, I want to show you something. This is actually a screenshot ng mga prospect na na-generate ko in a daily basis. Okay? So, yan. So, kung napapansin mo, I am generating more than ten prospects per day. Nung una, ten. Nung una, five, ten, na dumami na dumami. And in one day period, isang araw nakapag-generate ako ng hanggang eighty-five prospects in, in one day. Oh, okay, ito. Like, hindi mo na, kung hindi mo nakikita, ito, past twenty-four hours is eighty-five, total of eighty-five prospects. So, my point here, my point here is, imagine kung nakakapag-generate ka ng kahit five to ten na interested na prospects. No? five to ten na interested prospects per day. Ibig sabihin, meron kang thirty-five to seventy prospects per week. Sabihin natin na mababa ang closing ratio mo. Sabihin natin five percent lang. Ibig sabihin, five percent lang yung mga nag-e-end up na sumasali o nagpe-pay in sa'yo sa, sa lahat ng mga prospects na i-generate mo. Okay, five percent lang. That is a total of two, two to four downlines per week. Okay? two to four downlines per week or eight to sixteen downlines per month. eight to sixteen downlines per month na sumasali sa negosyo mo, sa downline mo, na nade-direct sponsor mo.
Okay? At kung nakakapag-sponsor o nakakapag-recruit ka ng ganong kadami, eight to sixteen downlines per month, sasabihin ko sa'yo, you are doing very, very good kung ikukumpara sa mga karaniwang networkers na hirap na hirap makahanap ng kahit isang tao na kakausapin tungkol sa kanilang opportunity. Okay? Tsaka imagine kung yung mga taong kakausapin mo ay yung mga taong interested na sa business na meron ka. Just imagine kung di ka na ulit kakausap ng mga negative na prospects. Ha? Imagine kung di ka na mauubusan ng prospects na kakausapin. Okay? Yan yung mga mangyayari sa'yo. Yan yung mga mangyayari sa'yo kapag natutunan at in-apply mo tong dalawang techniques na to, tong target marketing and attraction marketing. Pero ang isang bagay na kailangan mo maintindihan dun sa mga strategies na binanggit ko sa'yo kanina, kailangan may mga ano, kumbaga may mga bagong skills at bagong strategies kang kailangan aralin. Okay? Kaya kung gusto mo talagang matutunan kung paano magkaroon ng unlimited na prospect kada araw at kung paano mo magagawa na prospect mo yung unang kumukontak, unang lumalapit sa'yo para mag-join sa M L M o network marketing business mo, kailangan open-minded ka. Kailangan willing ka talagang matuto ng mga bagong strategies. Okay? Hindi to get rich quick scheme. Okay? Real strategies and real skills itong matututunan mo. Ang tanong kasi ng karamihan ay kung mag-work ba itong mga strategy na to para sa network marketing business ko kahit baguhan pa lang ako? Mag-work to kung aaralin mo at kung i-apply mo ng tama. So, kailangan lang aralin mo siya ng tama, then i-apply mo lahat ng mga matututunan mo, mga strategies. Hindi ito mag-work kung aaralin mo lang tapos di mo naman i-apply. Make sure you will apply it and make sure you will take action. Kung gusto mo talagang matutunan kung paano mo magagamit ang attraction marketing at target marketing, may hinanda akong free training para sa'yo. Click mo lang yung link sa baba para masimulan mo nang matutunan kung paano mag-attract ng mga interested prospects sa'yo. Click the link below now.